Mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, Embahada ng Pilipinas sa Myanmar at Thailand, kinumpirmang walang Pilipinong nasawi sa nangyaring lindol.
Lindol sa Myanmar at Thailand, magsilbing wake-up calls daw sa mga Pilipino na maging handa sa sakuna ayon sa O C D.
Ang COMELEC naman maglalabas na ho ng notice sa mga kandidatong iligal na nagpaskil ng kanilang mga campaign materials.
Ilang Pilipino sa Qatar inaresto dahil sa umano'y pagsasagawa ng hindi otorisadong political demonstration.
Ito naman pong N MESIS o Nemesis Missile System, ipadadala raw ng Amerika sa Pilipinas para huyan sa balikatan exercises.
Ang L T O iniimbestigahan na ang viral video ng isang motorista na umano'y nakatulog habang nagmamaneho ng pick-up sa Metro Manila.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, March twenty-nine, twenty twenty-five. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita sa umaga. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa Myanmar at Thailand na wala hong nasaktang Pilipino. Dito nga ho yan sa nangyaring magnitude seven point seven na lindol kahapon ho yan. Ayon po sa embassy, wala pang napaulat na nasawi mula ho yan sa tinatayang eight hundred eleven na mga registered Filipinos na naninirahan at nagtatrabaho sa Myanmar. Sa kabila ho niyan, pinapayuhan pa rin ang ating mga kababayan sa Thailand at Myanmar na manatiling kalmado pero alerto at palagi ho mag-monitor sa mga updates mula ho yan sa mga mapagkakatiwalaang sources at information. Mababatid nga ho mga kabrigada na kahapon ng hapon nang to ang mga huyong magnitude seven point seven na lindol na may lalim na ten kilometers sa sinundan pa ng malalakas na aftershocks. Ang sentro nga ho niyan kabrigada ay mula ho yan sa seventeen point two kilometers mula Mandalay, Myanmar, kung saan meron ho itong one point five million na population.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang lindol daw sa Myanmar at Thailand, magsilbi daw sanang wake-up call sa mga Pilipino na maging handa sa sakuna ayon sa O C D. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Office of Civil Defense sa mga Pilipino na palakasin ang kahandaan sa sakuna matapos ang seven point seven magnitude na lindol na yumanig sa Myanmar at Thailand. Ayon kay Civil Defense Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang trahedya ay magsilbi sanang wake-up call sa lahat at binigyang diin na kailangang maging bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino ang kahandaan upang maprotektahan ang sarili at mga mahal sa buhay. Kasabay nito, nagpaabot ang O C D ng pakikiramay at panalangin sa mga naapektuhan ng lindol. Nakahanda rin ang tanggapan na makipagtulungan sa local at international partners para maghatid ng agarang tulong at relief at support sa mga apektadong komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita tayo mga kabrigada, meron daw hong ilang Pilipino ang patuloy pa ring naipadadala sa mga scam compounds naman huyan. Diyan huyan sa Myanmar, ayon huyan sa isang senadora, Brigada Ann Cortez. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa kanyang social media post na patuloy pa rin napupunta sa mga scam compound sa Myanmar o Cambodia ang ilang Pilipino. Ito'y sa kabila nga na naging paalala niya sa pagdinig sa Senado na mayroong bagong taktika ang Pogo na paggamit ng travel ads at pagdala sa mga Pilipinong kakagat dito sa mga scam compound sa ibang bansa.
Kasunod nga ng bagong impormasyon na natanggap ng senadora, ay muli niyang pinaalalahanan ng publiko na maging mapanuri sa kanyang mga nakikita sa social media, lalong-lalo na sa mga travel ads o maging job ads na nag-offer sa kanila ng free travel o trabaho abroad. Kamakailan tinatayang nasa mahigit isang daang Pilipino ang nailigtas at napauwi ng otoridad na pawang mga biktima ng human trafficking mula sa naturang bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Update.
Sisimulan na ngayong araw ng Commission on Elections ang pagpapalabas ng Notice to Remove para sa mga campaign posters na nakapaskil sa maling pwesto. Ayon ho kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, dapat sa susunod ay mga kandidato na mismo ang magtatanggal at magbabaklas ng kanilang illegal campaign posters. Binigyang diin ni Garcia na kapag hindi natugunan ang kautusan na tatlong araw matapos silang matanggap ang notice, maaaring madisqualify ang sinumang kandidato sa darating na eleksyon.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Update.
Usapang kampanyahan pa rin ho tayo. Ito raw ho mga kasalukuyan at dating speaker ng Kamara. Sumabak daw nga ho yan kahapon sa unang araw ng local campaign period. Ang panalangin daw ho para sa malinis na eleksyon, ipinanawagan. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naging abala ang kasalukuyan at mga dating lider ng Kamara sa unang araw ng kampanya ng mga kumakandidato sa lokal na halalan. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pulong ng Lakas C M D sa Tacloban City kung saan binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagkakaisa kasabay ng panalangin para sa isang malinis na eleksyon. Target ni Romualdez ang re-election bilang kinatawan ng unang distrito ng Leyte kung saan wala itong kalaban. House-to-house visit naman ang naging diskarte ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa unang araw ng kampanya. Nagtungo si Arroyo sa bayan ng Sasmuan kung saan muli nitong niligawan ang mga nasasakupan sa ikalawang distrito ng Pampanga. Sa isang video, ibinida ng gubernatorial candidate na si Marinduque Representative Lord Allan Velasco ang mga naipaayos na infrastruktura at nalikhang oportunidad sa lalawigan. Samantala, nanindigan ng dating House Speaker na si Pantaleon Alvarez na hindi ang pamilya Duterte ang problema ng bansa, kundi ang umano'y paglaganap muli ng droga, krimen at korupsyon.
Si Alvarez na tumatakbo bilang Vice Governor ng Davao del Norte ay naniniwala na mali raw ang ginawang pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil insulto umano ito sa kalayaan ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Philippine Embassy sa Qatar na may ilang Pilipino ang inaresto at ikinulong dahil sa pagsasagawa ng hindi otorisadong political demonstration itong Biyernes. Hindi binanggit ng embahada kung may kinalaman ito sa malawakang protesta na isinagawa sa ika eightieth birthday ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang Embahada ng Pilipinas sa mga lokal na otoridad sa Qatar para mabigyan ng kaukulang tulong ang mga nahuling Pilipino. Muli namang nagpaalala ang embahada sa mga Pilipino sa Qatar na tumalima lang sa mga alituntunin at patakaran ng naturang bansa sakaling magdaos ng mga pagpupulong at kilos protesta.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman, kabrigada, ni U S Defense Secretary Pete Hegseth na ang mga plano nga ho ng Amerika dito sa Pilipinas, kabilang na ho dyan, ito hong pagde-deploy ng U S ng American Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o yung N MESIS o Nemesis Anti-Ship Missile System para ho yan sa Balikatan exercises sa Abril. Kasama rin ho sa plano ang pagkakaroon naman ng bilateral Special Forces Training sa Batanes at ang pagpapalakas ng Defense, Industrial Cooperation at maging ang Combined Logistic Depot. Ayon po kay Hegseth, nais nilang ma-reestablish ang deterrence sa Indo-Pacific region para maging malaya ang Pilipinas sa anumang bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ang L T O iniimbestigahan na ang viral video ng isang motorista na umano'y nakatulog habang nagmamaneho ng pick-up sa Metro Manila. Si Brigada Jigo Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan na ng Land Transportation Office ang viral video ng isang motorista na umano'y nakatulog habang nagmamaneho ng pick-up truck sa Metro Manila. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, inumpisahan agad ang investigasyon matapos makita ng kanilang social media monitoring team ang video. Bagamat sinabi sa video na nakatulog ang driver, nais nilang alamin kung talagang nakatulog ito at kung may medical reason ito. Sa video, makikita ang itim na pick-up na dahan-dahang umaandar habang ilang motorista ang nagtangkang gisingin ang driver. Isang tao rin ang makikitang sinusubukang pigilan ng sasakyan. Nagdulot pa ng pinsala sa ari-arian bago tuluyang nagising ang driver.
Naglabas na ng show cause order ang L T O sa may-ari na sasakyan na isang residente ng Quezon City upang magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat patawan ng parusa. Iniimbestigahan din kung siya mismo ang nagmamaneho ng mga oras na iyon at kung lasing nga ang driver. Kabilang sa posibleng paglabag ay reckless driving, driving under the influence of liquor at unauthorized person to operate a motor vehicle. Pansamantalang isinailalim sa alarm status sa sasakyan habang nagpapatuloy ang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw hong recovery ng Santo Papa. Matapos nga ho magkaroon ng double pneumonia, tuloy-tuloy naman daw sa pagbuti. Kumusta na kaya si Pope Francis? Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nagpapakita ng mga magagandang senyales si Pope Francis sa lagay ng kanyang kalusugan. Ito ay halos isang linggo matapos niyang makalabas sa ospital at maging kritikal dahil sa bilateral pneumonia. Sa isang briefing, sinabi ni Holy See Press Office Director Matteo Bruni na stable ang kalusugan ng Santo Papa at nagpapakita ito ng mga improvements sa kanyang respiratory at motor functions maging sa kanyang pagsasalita. Ibinaba na rin ang amount ng tinatanggap niyang high-flow oxygen at normal na ang kanyang hematological parameters batay sa mga blood tests. Samantala, nalaman umano ni Pope Francis ang tungkol sa malakas na lindol na tumama sa Myanmar, kaya nagdarasal ito para sa mga naging biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ginunita ni Senator Bong Go ang kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng pagsasagawa ng kanilang taunang tradisyon. Ito ay ang pagbisita sa, ba- sa mga batang may cancer sa Children's Cancer Institute sa loob ng Southern Philippines Medical Center. Kasabay nito ang paghiling niya na ipanalangin ang mabilis na paggaling ng mga bata sa C C I at iba pang batang Pilipinong may sakit, gayon din ang kaligtasan at kalusugan ni Duterte. Sa huli, nangako ang senador na patuloy niyang isusulong ang mga programa na makakatulong sa mga pasyente tulad ng Cancer Assistance Fund na palagi niyang ipinaglalaban na madagdagan ng pondo bilang chairperson ng Senate Committee on Health at Vice Chairperson ng Senate Committee on Finance.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, ang hindi pagsunod sa three meal a day ay may malaking epekto sa katawan at kalusugan ng isang teenager. Katulad na lamang ho ng madalas na pakiramdam ng pagkapagod at hindi pagiging aktibo sa mga physical activities. Laging tandaan na mahalaga ang pagkain ng tatlong beses sa isang araw para sa malusog na katawan at pagkakaroon ng sapat na nutrisyon. Isang paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, makararanas pa rin ho ng mga kalat-kalat na pag-ulan dyan ho sa bahagi ng Bicol Region, Mimaropa at Calabarzon, dulot ho yan ng easterlies. Magiging maulap din ang kalangitan sa bahagi ho ng Metro Manila, pero pagdating ho ng tanghali ay makararanas naman ng mainit na panahon. Sa mga oras na ito mga kabrigada, meron din ho nararanasan na mga kalat-kalat na pag-ambon sa ilang bahagi ho sa Metro Manila. Habang sa areas naman ng Batanes at Babuyan Islands ay magiging maulap din ang kalangitan na may kasamang pag-ulan. Dulot naman ho yan ng iba pang weather system mga kabrigada. Magdadala rin ho ng pag-ulan ito pong easterly sa Palawan at sa Eastern Visayas. Samantala, sa kabila nga ho ng mga inaasahang pag-ulan ngayong araw, eh makakaranas naman daw ho ng forty-six degrees Celsius na heat index sa may bahagi ho ng Dagupan City sa Pangasinan. Diyan naman ho sa may bahagi ng Cotabato City, Maguindanao, General Santos City, South Cotabato ay asahan daw po yung hanggang sa forty-two degrees Celsius na heat index.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isa nga ho sa mga naapektuhan dito pong Bagyong Kristine noong nakaraang taon ay ang mga bahay po. Dito pong ilan sa ating mga kabrigada, kabilang na nga ho sina Maricel at Jupiter. Nang binisita ho ng Brigada News F M, Pagadian Volunteers at One Tahanan, ito nga ho mag-anak. May napag-alaman ho na sila ho'y napilitang tumira lamang sa kulungan ng manok. Nalaman din na meron pong iniindang sakit ang kanilang bagong silang na anak. At meron din ho itong bukol sa lieg na nangangailangan ng medical attention. Kaya naman ho, agad pong umaksyon ng Brigada News F M at maging ang One Tahanan.
Nagpapasalamat naman ho mga kabrigada ang mag-asawa sa isang Good Samaritan na si Severino Endrinal Balahadja sa pagdulog ho ng kanyang problema sa Brigada News F M Pagadian at sa One Tahanan. Nanawagan din ho sila sa mga tao na tulungang makabangon ho silang muli.
Makatabang mo na ay maka, makahatag mo sa kuwag tabang. Daghang salamat ninyo.
Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News F M ay taos pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon nang bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News F M, maraming salamat po mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.